Heyo, heyo mga katigs. Andito kami sa ano, sa holiday party namin. Ang sinama ko yung anak ko. Ayun, may tray pass kami dito. Uminom ako, ito lang iinumin ko. Pero pagpasok namin sa loob, hindi na. Kasi nasa foyer pa kami eh. Eh, hindi pa nagbubukas. Pero nakapag-registered na kami. Ito yung anak ko, yung sinama ko, hindi yung asawa ko. <laughs> Kasi may pinuntahan.
Prosciutto, persimmon, and ricotta.
Okay, thank you.
Of course.
Try it na, Kong. Just try it. Ang ganda yung ano. Oh. Hindi pa nakakapasok, busog na tayo. Busog na tayo dito. <laughs> Nakailan na ako. McMary yata itong ininom ko eh. Kasi sabi ko sa ano, sa kapitan ng ano, ng mga bartender, kasi kilala ko yung ano yon. Kasi ako nagsusupply sa kanila ng kailangan nilang baso ito eh. Sabi ko, give me the best. McMary yata ito. Yun ang tawag dito, McMary. Ito raw ang pinakamahal. Pinaka-special. Meron na namang pupunta dyan na ano, pagkain. <laughs> Alas 6 mag-open. Did you try this one na kung already? Oh, you tried already.
Here, go for it.
<laughs> Thank you.
Yeah, no worries. Do you want a napkin?
No, I have already.
Oh, perfect, no worries.
<laughs> Thank you. Itong nakatalikod nito, ng Amerikana, yan ang ano, manager ng mga ano, mga beverage, kaya kilala ko eh. Okay, okay mga katigang. Ngayon na yung makasama namin yung bayaw ko. Sila mag-asawa. Yung anak ko, ano lang yan, soda lang yan. Kasi hindi pa pwede ng ano, ng <laughs> ayaw mapicture. Wala pang 21. Okay, okay mga katigang. Bye-bye. Kainan na. <laughs> Tuloy ang kain bago pumasok. O, konti pa kasi maaga pa eh. Anong oras na ba? Mag-aalas 6 pa lang. Meron na mga yun.
Okay mga katigs. Bye-bye, tuloy ang inuman. Pero ito lang inumin ko kasi magdadrive ako. Kung nandito sana yung asawa ko, eh, one to sawa sana. Kaya lang walang driver eh. Ito yung tinatapon namin ito pagkatapos na ito. Itong baso na ito tinatapon. Sabi ko, <clears throat> napaka-useful sa ano sa amin ah. Sabi ko, tagayan na. Kasi ito, pagkatapos ng party, tapon ito eh. Kasi disposable na ano ito eh, na candle eh. Kaya, ang isang table, kung minsan, apat, tatlo, pero kung 1,000, 300 na ganito. <laughs> Isang party. Tatapon mo yan. Pagkatapos. Kaya sabi ko, eh, sa Pilipinas lang ito, ang daming mga lasinggero na ano, may gusto nito. Kasi tamang-tama yung ano, yung size eh, na tagayan eh. <laughs> Shot glass. Okay, dokie mga katigang. Bye-bye.